Ang negosyo naman po ng pagtatapa, sa totoo po mahirap. Kasi ang kalaban po namin ay usok, pagod, puyat. Pero masaya kasi nga po nakikita namin yung mga ibang tao na yung feedback ng tao sa amin na ay, ang sarap ng tinapay nyo, talagang hinahanap-hanap namin yan. Kahit saan kami pumunta, mag may mag-order na ipupunta ng Amerika, ay doon na lang po, doon na lang po kami nabawi sa aming mga customer. Ang pinagkaiba po ng Tinapang Lucena sa pagpaprocess po namin. Kasi po sa amin, totally po ay ginagamit namin ay pinapausukan po namin siya talaga po ng produkto namin. Meron nga po nagsasabi yung iba po ay ginagamitan ng spray para po magkakulay ng kulay madilaw. Pero yung sa amin ay po ay totally usok po talaga ang pinaginagamit namin. Kaya dun po makikita po ninyo yung kulay po ng tapa namin ay makintab, makinis, mamanti-mantika. Yun po ang quality ng tapa ng mga taga Lucena. Ako po si Mayan Baria, taga dito po sa Market View. Produkto po namin ay tinapa. Ito ay namana namin sa aming kaninununuan. Kami po ay from third generation na. Nag-start po kami ay nineteen sixties. Patuloy namin na pinapaunlad dahil ito po ang pinamana sa aking mga ninuno. Nakuha po kami ng isda sa bulan po at saka po namin nilalagay po namin sa mga lagaan dyan. Pagkatapos po namin ilaga, nilalagay po namin sa bitay at pagkatapos pong ihanay sa bitay, yun na po yung ilalagay namin sa pugong po namin para maging finished product na tinapa po. Ang pinakamabenta pong tinapa sa amin ay ang tinapang tamban. Ito po ang totally po talaga namin ang original namin na ginagawang tinapang tamban. Ginagamit namin na pampausok ay ang ano po, kusot na tinatawag sa amin at ito po ay paluchina. Hindi po kami nagamit ng ibang pampausok, basta ang ginagamit lang po namin ay kusot na ang tawag namin ay paluchina po. Para po yung quality po ng lasa at yung sarap at linamnam ng aming tinapa ay maipakita namin. Once na naiahon po namin ito sa aming lutuan, pwede na po, kahit po kami ay pwede pong kumain. Kami ko kinakain din po namin yung sarili namin produkto. Di po kami nagsasawang kainin ito at napakasarap talaga. Siguro po binabalik-balikan kami sa quality po namin. Nakikita po nila yung process ng paggagawa namin ng tinapa. Yung area po namin ay nakikita rin po nila.
Ang totoo po, yung pandemic po, malakas. Malakas kami nung pandemic. Kasi po, halos hindi po yung iba po, hindi po nakakapagbiyahe na kumbaga kulang sa mga, ano, mga permit, ay kami po mayroon, kompleto. Malakas po kami nung pandemic. Sadya po, kumbaga doon kami pandemic nakapag-ipon. Kumbaga nakabili kami ng mga motor namin, ganoon. Malakas po kami talaga yung pandemic. Sa isang linggo po ay nakakapagbiyahe po kami ng tatlong beses. Ang dala-dala po namin ay tagti three hundred kilos, nine hundred kilos na po yun. Ang karamihan pong order sa amin ay mga taga-Tanay po. Nagde-deliver kami doon ng four hundred kilos, five hundred kilos. Nagpapasalamat po kami sa aming kaninununuan na po yung mga po, tradisyon na nilang ginagawa ay ipinamana po nila sa amin, hindi nila pinagdamot yung mga kaalaman na binigay nila sa amin. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumatangkilik ng tinapa ng Lucena. Sana po patuloy natin tangkilikin ang sarili pong atin. Kung gusto nyo pong umorder sa amin, pwede po kayo pumunta dito sa Barangay Market View, Dalandan Street, Purok Pagkakaisa. O tumawag po kayo sa amin sa number namin na zero nine eight one, two five zero one six seven nine. Dito nyo po makikita ang kalidad at sarap ng tinapa ng Lucena.